Ayan mga idol, pauwi na mga idol. Umulan mga lods. Dito sa loob ng bus. Oh. Dito kami sa loob ng bus. Umulan sa labas. Umpisa ng tag-ulan dito sa Kuwait mga lods. Ayan, ang bus namin parang eroplano. Oh. Parang eroplano, ayan. Ayan mga idol. Ayan sa labas, oh, umulan. Pero ano pa rin? Parang walang ulan kasi yung ano niya, ilaw. Ayan mga lods. Ito ang lugar sa Kuwait. Ayan mga idol. Ayan o. Yung nakapula yung ilaw. Ayan mga idol. Nag-stop na. Bus stop muna. Ayan mga lods. Yung highway mga lods. Ayan. Malaking highway. Ganda tingnan sa mga ilaw mga idol sa loob. Oh. Ayan mga idol. Parang sumakay tayo ng ano eh, eroplano. Madilim. Ganito sa eroplano, patay na lang ilaw kapag ano, mag